Hello mga kabatang helmet! Syempre today is a very, very happy day. Sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to, please don't forget to click the subscribe button at tiny bell para lagi updated sa lahat ng mga in-upload at sinasawsawan namin ni Videographer. At ngayon nga mga kabatang helmet, may re-react na naman tayo. Kaya hindi tayo pwedeng maging tinis. <laughs> Ay, seryoso to mga kabatang helmet. So ito mga kabatang helmet, napanood lang natin to sa TikTok account ni Professor Doctor, ang former Undersecretary ng Department of Finance, walang iba kundi si Dr. Cielo Magno. So may TikTok account na siya, pwedeng-pwede na po kayo mag-follow sa kanya. Dahil nga yung mga post niya sa Facebook, dinidelete na FB. Kaya doon tayo sa TikTok. So ito, sa karamihan dyan na hindi pa to napapanood, i-upload din natin yung mismong video at yan yung bibigyan natin na reaksyon.
Kagabi, may pinost ako tungkol sa discussion namin ni Roby Alampay. Nagkwentuhan kami kasi sa podcast on confidential fund. Ano ba tong confidential fund na to? Well,
Dito po sa video na ito, tatalakayin po ni Doc Cielo Magno yung about sa confidential fund na hanggang ngayon hindi pa rin po tapos yung usapin about dyan. So tuloy na natin.
ito yung pondo ng gobyerno na actually mahirap i-audit. Para siyang secret fund. Bakit natin to kailangan pakialaman? Kasi lahat
Bakit nga ba, no, videographer? <laughs> Bakit ba natin kailangan pakialaman?
Kasi may paki tayo.
Oo, di ba? May paki tayo at ito nga yung sagot.
tayo nagbabayad ng tax. Kahit hindi ka nagbabayad ng income tax, nagbabayad ka pa rin ng tax.
Ayan na, videographer, uulitin ko. Lahat tayo nagbabayad ng tax. Lahat tayo mga batang helmet nagbabayad ng tax. Hindi man kayo nagbabayad ng income tax ha, yung galing sa sweldo. Gaya po namin, may income tax kami, di ba, videographer? Kayo, may income tax ka, di ba?
Nagbabayad kang direkta sa BIR.
Yes. Yes. Pero kung ikaw, eh, wala kang income tax sa ganong aspeto ha, nagbabayad ka pa rin ng tax. Dahil sa mga binibili nyo sa tindahan, kinakain nyo sa mall, kinakain nyo sa fast food, lahat ng binibili natin, may tax yan. At yun nga yung in-explain natin before na VAT or yung value-added tax. Na yung mismong tax nung kumpanya or nung fast food, pinapasa nila sa mga customers para tayo mag-shoulder nung tax nila. Di ba?
Kahit nga sa palengke meron din eh.
Ano masasabi ng commerce? <laughs> Ikaw mag-explain. Ano ba to, videographer? Ito kunwari, dito sa mga mamamayan na walang income tax, pero nagbabayad pa rin ng tax. Sige, para sa palengke, bibili akong kangkong.
O sige, bumili ka ng kangkong.
Ah.
Saan bumili yung tindera ng kangkong? Di syempre sa palengke din.
O di syempre meron din yung binayaran doon sa pinagbilan niya.
So parang yung middleman.
Oo. Patong-patong na yung presyo nun eh. Pero meron nang nakapatong doon na VAT.
Ayun, yung value-added tax.
Oo, meron nang nakapatong kaagad doon na VAT. At yung VAT na yon, pasa-pasa yon hanggang sa makarating sa'yo na bumibili sa palengke.
At yung VAT na yon, eh yun yung napupunta sa gobyerno.
Oo, at wala kang magagawa doon.
Oo, kasi kasama yan sa lahat ng mga binibili natin. So ito, tuloy na natin.
Halimbawa, bumili ka ng sardinas, no? Kung ang totoong presyo niya ay 25 pesos, dahil sa 12% na VAT, tataas yan. Maaari yan maging 28 pesos pag binili mo. Eh kung dalawang sardinas ang pangtatanghalian mo, o de 6 pesos na yung nawala sa'yo. Yung 6 pesos na yun, automatically napupunta sa gobyerno. Kumbaga, persado tayong magbayad ng tax. Ayaw at sa gusto man natin, nagbabayad tayo ng tax.
O, diba? Tama nga, videographer. Kung bumili ako ng kangkong sa halagang 15 pesos, yung 15 pesos na yon, may VAT na yon.
Oo. May VAT na yun.
So malamang sa malamang, 5 piso lang yon. Di ba?
₱5 lang yun or kung magkano man yung pinatong.
Oo.
Kasi ayaw naman din ng tindera, nung may-ari nung ano, tindahan na siya, ay, aba, di syempre ikaw magbayad, no?
Na siya lang ang mag-shoulder. Yes.
Ako lang naman magfa-file eh.
Ayun, di ba? At yung tax na yon, yung VAT na yon, ay direct nga sa gobyerno na pupunta.
Kasi nagde-declare din sila ng income nila. O, magbabayad sila sa munisipyo, magde-declare yan ng kinita nila.
Oh. Okay. Tuloy natin.
Ano yung value ng tax na to na binayad natin? Halimbawa, nung pagbili natin ng sardinas, eh de sana nalagyan pa natin ng itlog, yung ginisa nating dalawang sardinas. Pero dahil nagbayad tayo ng tax, dalawang sardinas lang yung nabili natin. Ngayon, dahil binigay natin yung pera natin sa gobyerno, responsibilidad ng gobyerno na ipaliwanag sa atin kung paano nito ginagastos yung pera na ibinabayad natin sa kanila. Ang ibig sabihin nun, kaya natin binibigyan ng pera yung gobyerno sa forma ng tax ay para mapaganda ang serbisyo sa taong bayan. Ngayon,
Oh, di ba, videographer? Yan tax na yan na binabayaran natin, eh, directly napupunta sa gobyerno para gamitin nila sa pagpapaganda ng serbisyo nila sa taong bayan.
Ano yung mga serbisyong yun?
Magandang daan. <laughs> Maayos na kalsada, hindi malubak.
<laughs>
Di ba?
Ano pa?
Street lights. Oh.
Ano pa?
Siyempre, sa health, mga libreng gamot, libreng consultation. Pwede naman gawa ng paraan yun eh. Oh.
Sa school, di ba?
Oh, ano sa school?
Pampaganda ng classroom. Pampagawa ng classroom.
Oh, oo nga, no? Pintura, di ba?
O, pandagdag sana ng classroom para yung 100 estudyante hindi magsiksikan sa isang classroom.
So talagang dapat, yung pera na yan, yung pera ng taong bayan, ay napupunta sa gobyerno at ginagamit ng gobyerno para makapagbigay ng magandang serbisyo sa buong bansa.
Di ba?
Para sa lahat.
Yes. Walang pinipili yan. Lahat dapat makinabang kasi lahat nagbabayad ng tax.
Oo. Ultimong barangay.
Yes.
Umpisahan sa barangay.
So, ituloy natin.
Kung ilalagay natin yan sa secret fund, hindi natin malalaman kung ginastos ba ito talaga para sa taong bayan. So ngayon, pinagtataka ko, bakit itong Facebook, tinatanggal ang post ko tungkol sa confidential fund.
Oo nga, di ba? Bakit may pa-secret fund kasi?
Secret nga eh.
Dapat transparent nga lahat eh, kasi pera yan ng taong bayan.
<chuckles>
So, pag sinabing secret fund, confidential fund, kaya nga ano, di ba? Hindi mo na siya uukilkilin, videographer.
Mm.
Kasi sikreto nga eh. May sikreto bang inano, di ba?
Sila lang nakakaalam.
Sila lang. Kung sino man yung gumamit.
Sila lang dapat.
Di ba?
Hindi ka pwede magtanong.
Oo, kahit pera mo yun. Di ba?
Oo.
At ito pa nga, sabi nga ni Doc Cielo Magno, bakit nga daw dinidelete ni Facebook yung post niya about confidential fund? Tuloy natin.
Violation daw to ng community standards.
May violation daw.
Ano ba ang masama sa discussion tungkol sa confidential fund?
Diyan ako nagtataka kay Meta. Bakit sasabihin violation ng community standard ng Facebook yung mga ganitong klaseng topic? Eh, yung mga malalaswa, wala lang, nagkalat, talamak.
Oo.
Fake news, nagkalat, talamak. Pero walang violation. Eh, ito, totoo.
Kaya nga eh.
<laughs> Hindi fake news, violation.
Violation yun, ah.
Iba din.
Pero yung nagpapakita ng kung ano-ano.
Kaya nga, di ba? Di ba yung mga gumaganyan?
Oh.
Oh, hindi siya violation sa community standard. Di ba? Ay, nako, oh, tuloy natin.
Yung post ko naman ay tinuturuan lang ang taong bayan kung paano tingnan ang government budget. Di ba kaduda-duda? Ibig sabihin, may mga grupo na nagre-report ng post ko at consciously ayaw ipaalam sa taong bayan kung ano nga ba at paano ginagastos ang pera ng taong bayan.
May point, videographer.
Hmm.
Di ba?
Mm.
So, nandyan talaga yung mga nakamatsyag sa pagre-report, di ba?
<chuckles> May CCTV.
May mga human CCTV na filter to. Kailangan i-filter to. Hindi pwedeng mag-spread out to, tong topic na to.
Oo, Mm.
Kahit ito yung totoo. Di ba? Nakakaloka. Eh, yung mga binabayad dyan sa mga human CCTV na yan, eh, baka mamaya, tax din natin yan. Galing sa atin yan.
Oh, hindi mo naman sinabi yun, 'di ba?
Di ba?
Hindi mo naman sinabi yun. Hindi mo naman sinabi na ganun yun.
Oo. Di ba?
Hindi mo naman sinabi na dun nga galing yun, 'di ba?
Kasi, di ba?
Hindi mo naman sinabi, 'di ba?
Hindi natin masabi, di ba?
Hindi mo nga sinabi, 'di ba?
Oh, di ba? Malay mo, di ba? Videographer?
Ano, na hindi mo sinabi, 'di ba?
Na hindi ko sinabi. Pero,
Hindi mo sinabi na
na baka mamaya, yung tax na natin pala yung sinusweldo ng mga human CCTV.
Oh, hindi mo sinabi 'yon.
Hindi. Oh.
Ano pang hindi mo sinabi?
Madami.
<laughs>
<laughs> So, ayan nga, nakakaloka, di ba? O, tuloy na natin.
May mga tao na ayaw malaman ang katotohanan tungkol sa confidential fund. Kaduda-duda talaga. Kaya mga plantito-plantita, talagang minsan kailangan natin maghalaman eh. Pangbawas stress ba?
Yan, hindi ko po kayang gawin mga bata helmet. Kakain na lang tayo. <laughs> Diyos ko, Doc Cielo Magno, hindi ko po kaya maghalaman. <laughs> Makikiamoy na lang ako, pero hindi talaga ako green thumb.
Ayain mo na lang siyang kumain.
Lahat talaga lang hinawakan ko, hindi talaga siya nag-bloom. Hindi ko talaga kaya paghalamanan.
So, ayain mo na lang siyang kumain.
Oo nga. Makakolab.
<chuckles>
<laughs> Tuloy natin!
Kahit ayaw man natin magbayad ng tax sa gobyerno, pwersado tayo. So, dahil pwersado tayo, ang maaaring natin gawin ay bantayan kung paano nga ba ginagastos ng gobyerno ang perang ibinabayad natin.
Kailangan natin malaman. Tama.
So, yan. Medyo malinis-linis na siya.
Tapos na po siyang mag-bonsai. <laughs> Ayan, tapos na.
Ito yung harap niya.
So, i-follow natin ang pangmalakasan yung mga social media accounts po. Kagaya niya si Doc Cielo Magno, si Attorney Rowena Guanzon. Siyempre, si Attorney Leni Robredo kasama na yan. Pero ito yung mga ano eh, marami tayong matututunan. And kay si Attorney Risa Hontiveros, di ba, Bishop? Pero ayan, tama nga yung ano dun, yung puntos dun na pera natin yan.
Oo naman.
So, dapat, bantayan natin yan. Kasi persahan tayong nagbabayad. Sa ayon sa gusto natin mga kabatang helmet. Yung kending binili mo, yung diaper na binili mo, may
Yung asin na binili mo.
VAT yan. Diba? So may karapatan tayong malaman kung saan talaga napupunta yung perang pinaghirapan natin.
Oo.
Sana all, no? Hindi tatrabaho, pero dumadating yung datong. Sana all ganon, no?
Mm. Eh, hindi naman, eh.
Pero hindi ganon ang buhay mga batang helmet. Napakahirap ng buhay ngayon. Lalo na nabalitaan ko parang magtataas na naman daw yung pamasahe. Kakataas lang, ito na naman. So talagang ito yung mga klase ng mga topics, ng mga video na kailangan talaga nating mapanood. Di ba, videographer?
Mm.
Kasi ito yung makakapagbukas ng isipan nyo eh. Especially, syempre, di ba, videographer, alam naman natin na talagang talamak yung mga trolls.
Mm.
Yung mga trolls, bumibili din sila At yung binibili nila may VAT. At malamang sa malamang, kung wala silang taksa, non-taxable ang sweldo ng mga trolls. Eh, yung mga binibili nila sa Jollibee, pag swelduhan na nila, may VAT.
Mm. Yung pinamalengke nila.
Yung pinambili ng lechon, may VAT. So, lahat tayo talagang nagdudusa dyan sa value-added tax or sa income tax kung ikaw naman ay employed. So, dami ka.
Pwede namang hindi magdusa doon sa VAT, eh, kung gagamitin lang siya ng tama.
Basta kung yes, ng tama. At talaga nakikita natin yung in return niya, eh, para talaga sa taong bayan. 'Di ba?
Mm.
Yung paggasta, yung paggastos dyan, eh para talaga sa ikauunlad ng bansa at talaga makapagbigay ng magandang serbisyo. Hindi yung makapagbigay lang ng magandang serbisyo sa certain group of people, certain community. Dapat equal lahat. Dapat fair, di ba? Ayan nga.
Binigyan mo ng magandang serbisyo, nagpa-program ka.
Anak ng kilala ko yan.
Hindi ko sinabi naman na nagpa-program.
Kilala ko yan nagpa-program.
Hindi ko naman sinabing nagpa-program.
Ay, nako. Eh,
Nagkaroon ng kanta, hindi ko naman sinabing nagkaroon ng kantahan.
may papintura pa nga eh.
<laughs>
<laughs> So, ay mga bata helmet, comment down below nyo dyan yung mga pangmalakasan yung ano no, boses ng masa, kung ano masasabi nyo about dyan. At talagang yung usaping about sa confidential fund, sa secret fund, sa tax, sa VAT, hindi talaga matatapos yan dahil ang inflation rate natin ay pataas ng pataas. So, ayan mga kabata helmet, stay happy, stay healthy, stay positive tayo as always, di ba? Stay safe! At talagang hindi tayo pwede mag-move on, lalo na kung kailangan natin bantayan yung karapatan natin.
Hindi pwedeng mag-move on, eh.
Yan yung hindi natin pwedeng iwala or mawala sa atin yung karapatan natin bilang isang Pilipino, yung karapatan natin bilang isang mamamayan na, alam mo yun, bantayan, ipaglaban kung ano yung dapat. No, di ba, Medyo Gapar? At lalo na yan, abay sa akin galing yung pinapasweldo sa mga nakaupo ngayon, sa mga opisyales, lalo na ngayon, sa mga nakaupong bagong barangay.
Oo.
Di ba? Yung mga newly elected barangay officials.
Parang affected ka, ah.
Ah, talaga, kasi tax ko yun. Laki-laki ng tax dito. <laughs> Kung alam nyo lang, tapos ang sweldo ng nurse, karampot! So, ayan mga batang helmet, ah. Sabi ko kami sa buhay nyo, nag-helmet din ang buhay keeps getting better every day. God bless everyone! Ano na? Ito, pero <laughs> yan load na binibili mo para manood ng video ko.
Ano?
May tax yan.
May tax.
Di ba? Lahat yan.
Mm.